Ngayong nalalapit na September, isa sa pinagdiriwang natin sa buwan na ito ay ang Philippine Creative Industries Month bilang pagkilala sa kahusayan at talino ng mga Filipino sa larangan ng sining, disenyo at kultura. At bilang bahagi ng selebrasyong ito, magsasama-sama ang mga creative professional, negosyante at art enthusiast sa Malikhaing Pinoy Expo twenty twenty-five.
At upang bigyan po tayo ng mahalagang detalye patungkol dyan, ay makakasama po natin ang Division Chief ng D T I Philippine Creative Industries Development Council Secretariat na si Miss Wea Bohol. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa inyo at magandang umaga din sa lahat ng mga viewers ng Rise and Shine Pilipinas.
Ayan.
Good morning. All right, Miss Wea, this is Profi together with Audrey. This next week po, simula na itong Philippine Creative Industries Month. So we want to know ano po yung mga preparations na ginagawa ng ating pamahalaan patungkol dito sa month-long celebration for our creative industry sector.
So, we have prepared a lot for this year's Creatives Month o tinatawag nating P I S I M, no? So, this is in line with the mandate talaga ng ating gobyerno relative to R A eleven nine oh four or the Philippine Creative Industries Development Act. So, nabanggit kanina, every September, sineselebrate talaga natin to to promote yung sector, to raise awareness, at the same time, i-recognize yung malaking contribution ng ating mga creatives sa ating ekonomiya. So, all of these are done under the leadership of our Trade Secretary, Cristina Roque, dahil ang D T I po ang chair ng Philippine Creative Industries Development Council. So highlight po for this year's P I S I M Month celebration is the first ever Malikhaing Expo. Malikhaing Pinoy Expo. So dito po natin ipapakita yung nabanggit kanina, yung mga talento, husay at inobasyon, inobasyon ng mga Pilipino. So we will be featuring the nine creative domains under the law, kabilang na dito yung audiovisual media, digital interactive media, creative services, design, publishing and printed media, performing arts, visual arts, traditional cultural ex- expression, and cultural, cultural sites. Kumbaga, these are seventy-three sectors coming in one roof to celebrate the Creatives Month through the expo.
Mm-hmm. Well, Miss Wea, sino po ba yung mga stakeholders? Sino po ba yung mga kababayan nating dapat maging interesado at makibahagi dito sa pag-view sa event na ito?
Actually, uh, this event is open to all.
Mm-hmm.
Uh, estudyante, professional, the creative sector, and even yung mga gustong mas makilala or mas, uh, matutunan kung ano ba yung creative sector. Kasi sinasabi natin na Pag creative talents, ganyan, arts and crafts, hindi natin alam na even yung animation, gaming, uh, design is also creativity, performing arts. So for those people, online content creation na medyo nagbo-boom ngayon, di ba? So kung kayo po ay nahihilig sa mga ganitong linya, punta po kayo sa ating expo. Doon makikilala niyo yung different sectors na magka-partner namin na magbibigay ng hindi lang mga workshop, seminars, pero mag-showcase din ng kanilang mga artworks.
Miss Wea, paano nakatutulong ito Malikhaing Pinoy Expo pagdating doon sa pagpapalago ng ating mga local businesses and industries dito sa bansa?
Actually, the expo is a kick-off ng ating programa for the Philippine creatives industry. So we are providing platform for them to go there, network, collaborate, sabi ko nga kanina, to know who are the partners and possible they can work together. So we are making a platform for them, for them to know who are the sectors. And ano yun nga, pwede silang makipag-network and to know yung kanilang ano, yung kanilang mga services and all. So we do hope that through this expo, madala pa rin natin to sa ibang rehiyon para at least we will be uh, we will be able to cover not only yung mga creatives na natin here in Metro Manila, but also those in the regions.
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, ma'am, yung mga nakalipas pong uh, expo na ginanap, ano, may mga success story po ba kayo kung saan nagka, nagkaroon ng network ang isang mga, uh, mga stakeholders sa pagpunta doon at mas lumago yung kanilang mga negosyo o kanya-kanyang industriya?
Actually, this Malikhaing Expo is the first for the creatives.
Mm-hmm.
Kasi alam natin na D T I usually trade fairs and all, di ba? But nakita kasi namin yung uh, success ng mga nakaraang trade fairs na ginagawa natin and even yung mga trade fairs na ginagawa or expo na ginagawa ng ating mga kapatid sa kabilang mga opisina ng D T I. And we realized that aside from pagbebenta ng mga food services, mga tourist and all, why not open this uh, platform also, this kind of um, method for us naman yung mga creatives magkaroon ng platform or magkaroon din sila ng somehow um, pag-celebratean ng, at, ng kanilang mga talents and all. So, we have invited not only mga successful organizations, but also mga freelancer individuals na naging parte po ng mga programa namin for the past year.
Maingay talaga sila. Maingay talaga sila.
So, makikilala po natin sila this coming September. So, we do hope na each one of you will be able to visit our expo.
Alright, syempre mahalaga mapuntahan to ah. Very interesting to. At para sa lahat mga gusto pumunta, kailan, saan nila makikita ang complete details ng event?
Yes.
May mga babayaran po ba in your social media accounts?
Okay. So ito po ay mangyayari between September three to seven. Ito po ay from ten to eight P M. So mall hours because ang venue po natin ay sa S M X Convention Center Aura, sa S M Aura Premier B G C. Libre po ang admission ng Malikhaing Pinoy. Open po ito sa lahat. And again, going back, hindi lang mga artworks, creative works ang makikita natin sa mga tao na mahilig sa animation, sa gaming, sa vi-, uh, visual arts. Lahat po ito makikita nyo dito sa ating expo. At makikita nyo po lahat ng detalye sa aming website sa w w w dot malikhaing pinoy dot p h.
Alright, good.
May particular page po doon for Malikhaing Pinoy Expo, M P X. Click nyo rin, click nyo lang po yon. You could register already and then you could also view yung mga, uh, activities and workshops na mangyayari during those times.
Yan. Good luck po sa Malikhaing Expo twenty twenty-five. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng oras sa aming ngayong araw at sa pagbabahagi ng impormasyon patungkol po sa Malikhaing Pinoy Expo, Miss Wea Bohol.
Thank you.
Yeah. Thank you!